Sa loob nga ng hospital habang ginagawa na nga ni Brian ang utos nga ng mag-inang bruha kung saan tuluyan na nga ang patahimikin nitong si Robert. Ngunit hindi ito nagtagumpay sapagkat bago pa man mailapat ang unan na ilalagay sa kanyang mukha ay nagising na si Robert. Kaya naman nakapaglaban pa ito na siyang naging dahilan kung bakit hindi natuloy ang kanyang pinaplano. Nagkataon din na dumating na itong si Gerald at itong si Jenna. Nagulat ang mag-asawa sa kanilang nasaksihan. Bukod doon ay natuwa na rin sila sapagkat gising na ang ama nga nitong si Jenna. Nakatawag na rin sila ng rescue. Subalit si Brian ay dali-dali ngang nakalusot dahil ayaw nitong makulong. Agad na nakalabas ito ng hospital. Wala ni isang uh, security guard ang nakahabol dito. Subalit malakas ang kutob ng mga ito na maaaring inutusan ito nitong uh, si Susan at nitong si Betsy. Nabigla ang pagpuwersa nga nitong si Robert kaya naman panandalian siyang nawala ng malay. At nung mga time na magising na nga ito, dito na malalantad ang lahat sapagkat maaalala nga ni Robert ang ginawa nga ni Betsy at nitong si Aling Susan bago siya at tuluyang uh, mawala ng malay. Naroon nga't nakita niya na mas gugustuhin nga ni Betsy na tuluyan siyang mamatay dahil instead nga na i-rescue siya at tulungan para magamot ay nakuha pa nitong sakalin siya. Mabuti na lamang talaga at dumating nga itong si Jenna. Matapos ngang marinig ni Jenna ang lahat, maging itong si Tita Connie ay napabuntong hininga na lamang sila ng malakas. Tama ang kanilang mga duda at hindi nga nagkakamali ang iniisip nga nitong si Connie kung saan malamang ay ginawa rin ng mag-ina kung anong nangyari sa kanya nung ma-stroke nga siya. Napasabi na lamang itong si Tita Connie na ang mag-ina ay talagang mga hayop at mga walang kaluluwa, walang awa sa kanilang mga puso. Kaya naman hindi papayag ang pamilya nga ni Jenna na makaalis ang mga ito at hindi magbabayad. Ayon sa kanya ay oras na ng paniningil, ngayong lantad na ang katotohanan na talagang walang pagmamahal itong si Betsy kundi pera lamang ang habol niya dito kay Robert. At mas nanaisin pa nitong mamatay kaysa iligtas ang kanyang buhay. At ang hindi nga naiisip nga nito nga si Betsy na nasa panganib siya sapagkat hindi man lang siya naawa sa kanyang sarili maging sa kanyang pinagbubuntis. Mahirap pa doon ay anak nga ito nitong si Robert. At dito nakaisip nga itong si Robert na hindi dapat madadamay ang kanyang anak. Ang plano niya ay matapos makapanganak nga itong si Betsy, kukunin niya ang bata at ilalayo nga dito kay Betsy dahil ayaw niya na magising na lamang isang araw si Robert at malalaman na nga ng kanyang anak kung gaano kasama ang kanyang ina. Sa kabilang banda, nakatakas man ang mag-ina, patuloy itong nagtatago. Subalit hindi agad ito nakaalis ng Pilipinas dahil ninais pa nito na ibenta ang market.
At wala silang kamalay-malay, nakahanap man sila ng naturang buyer, wala silang alam na asset pala ito nitong si Robert. At sa oras na nga nakukunin na nga nila ang pera, ay magugulat na lamang sila sapagkat darating din itong si Robert.